Hindi raw nakikipagtulungan sa National Bureau of Investigation ang inarestong mastermind sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Gayunman, naniniwala ang Department of Justice na matibay ang kanilang kaso laban sa mga sospek. Nasa frontline ng balitang yan si Marlene Alcaide.
Balot na balot nang dumating sa National Bureau of Investigation sa Manila kagabi ang ina ni Marvin Miranda, isa sa mga itinuturong mastermind sa pagpatay kay Governor Roel Degamo. Kasama niyang abogado na dating undersecretary ng Department of Justice na si Attorney Renante Orceo. Nagkausap na raw ang abogado at si Miranda. Ayon kay Attorney Orceo, ilang beses siyang pumunta sa NBI para makausap si Miranda pero hindi raw siya kilala nito.
Unfortunately, for the past 2 days na pumunta ako dito, I was not allowed to enter even. Then on the second day, dati nga, nung first day, nakapasok pa ako sa compound eh. On the second day, hanggang gate na lang ako eh. Frustrated, ano. <laughs> Kasi, alam mo, ang isang akusado ay sa batas natin, mayroong karapatan sa kanyang, ano, sa mamili ng sarili niyang abogado.
Paliwanag ng abogado, ang ina ni Miranda ang kausap niya kaya hindi raw siya kilala nito.
Kaya ako nagpupunta dito para sabihin kay Marvin na kami ina-appoint ng nanay niya para maging abogado niya.
Hindi na idinetalye ni Attorney Orceo kung paano siya naging abogado ni Miranda.
The family is looking for a lawyer and then somebody referred to us. So tinawagan ko yung mother kung okay lang sa kanya. So that's it.
Simula raw na mahuli si Miranda, gusto na raw niyang makausap ang kanyang abogado. Nauna nang sinabi ni DOJ Secretary Boying Remulla, hindi nakikipagtulungan sa NBI ang inarestong mastermind.
Kinonfirm ko yung balita na ganito, ganyan. Sabi niya, "Attorney, hinihintay nga kita ng Sabado Linggo eh." Basta he was told na hindi man daw siya sinasabihan. Actually, sinabi pa nga niya, ang exact word niya is, "Gusto ko makita si attorney." Yun ang sabi niya. Oo.
So kayo na po ang abogado niya?
Yes, from the very beginning naman eh.
Ayon pa kay Remulla, na-convict na noon at nasa ilalim ng probation si Miranda matapos mahulihan ng iligal na armas.
I think he pleaded to a lesser offense. He was able to go on probation. I think he's supposed to be on probation, so that will make him a recidivist.
Tiwala naman ng DOJ na may mananagot sa pagpatay kay Degamo dahil matibay raw ang kanilang kaso.
We have gotten to the point where we can win the cases already once filed. Most of the cases have been filed, save for a few. And I think that we're in a position to convict people already.
May panawagan naman si Remulla sa mga mastermind sa pagpaslang kay Degamo ngayong Semana Santa.
Repentance. Time for us to look at our sins and to repent.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marlene Alcaide, News 5.